Nag-harvest si Ama. Punta kami ni Ashe, ay ni Tonton sa supermarket. Naalala ko may supermarket pala dito sa amin, sa may Total Mart. So doon na lang kami pupunta ni Tonton para mailabas ko siya. Tapos nakita ko si Ama na nagha-harvest. Ay, grass. Ama, म जान्छु पसल। Ah, grass. Ha, pagkain ng kambing. Ini, may bunga na rin ang kanilang green peas. Kiraw.
पसल जाने हो?
Oh. Pasal जाने। Bili ako ng aking conditioner na naman. Kung aking conditioner. Ayaw kasi akong pagupitan nung isa. Nung nakaraan ako lang naggupit ng sarili kong buhok ay ayaw niyang gupitan. Ah. Gupitan ko nga. Hindi kaya ang buhok ko hindi pantay. Ayaw niya akong gupitan eh. Ako yung nahihirapan. Ang kapal ng buhok ko, yung conditioner ko, 2 linggo lang. Ang mahal ng conditioner, 385, minsan 400. Doon ako naiinis minsan kay Asis. Yung hindi ko mapakialamanan ang buhok ko, ayaw niya akong gupitan. Kahit na gustong gusto ko nang maggupit. Kaya, wala, no choice. Conditioner na naman tayo. Kailan ko lang binili yung conditioner, conditioner na naman. Yan. Ah, nasaan aking bebe? Para makalabas lang ang aking bebe tong. <laughs> Happy? Happy ang baby? Lakad lang kami sa may Total Mart lang. Dito na tayo. Ang tahimik din dito eh. Wala masyadong tao. Kaya masarap maglakad mamili. Nakaapak ako ng bato.
Moisturizing shampoo. Shampoo, shampoo. Nasaan ang conditioner? Wait lang, baby. Ayun, conditioner. Conditioner. Ano kaya maganda? Green, anti-fall. Kasi ang ginagamit ko blue. Yun na, 360. Detangle conditioner. Detangling conditioner intense repair. Hair fall rescue. Ah, pareho lang. 360. Ayan. Sunscreen and lotion. Ang mahal, 680. Ayan. And dip. 300. Body wash pala. Akala ko lotion. Yan. So, dito muna tayo. Lakad-lakad ni Tonton. Naghahanap ako ng, gusto ko sana magbigay ng lipstick dati sa mga teacher. Ganitong lipstick ba? Magkano kaya to? Brown. Ah! Ay, mga ganito. Lipstick, oh, lipstick nga. Yan siya. Ito mga cutex, oh. May mga glitters, glitters na cutex, ah. Hindi na ako nakapag-cutex. Paglagay mo ngayon, naghugas ka ng pinggan, wala na, tanggal na. Ah, wipes. Yes, wipes. Wipes ni Tonton. 100 lang. Dalawa. Kuha ako ng basket. Ayan, nandito na kami sa bahay. Kararating lang namin. At ito yung aming napamili. Ayan. Nagtry akong gumawa ng ano, patungan ng baso. Single, manipis. Hindi ko masyadong gusto yung single na yan. Pero patungan to ng baso pag nagkakape, kaya nakapatong yan dyan. So, ano ang nabili namin sa supermarket? Sleep, bebe? Ah, hindi naman. Ay.
Marie Biscuit ni Tonton. Yan. 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Magkano to price? Basta binigyan ako ng discount doon sa supermarket na 40 rupees. Oreo biscuit ni Asher. Ang Oreo ay 2.75. At syempre, Comfort. Yan. At wipes ni Tonton, dalawa. Ang aking conditioner. At tsinelas ni Asher. Yan lang ang nabili ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kasi ang lamig-lamig sa sahig. May slipper siya, kaso maliit. Ay, wait lang ah. Eh, malamig ang sahig. Lalo sa umaga. Kaya yan, binilhan ko siya ng kanyang slipper. Sana magustuhan niya kasi color green. Ah, para lang sa kanyang paa. Kasi malamig eh. Naghahanap ako ng para sa akin. Ay, ang sarap niya sa paa. Oh! <laughs> Isinuot na yung para sa bata. <laughs> Ang ganda. Ay, ang sarap niya sa paa. Maano, ma-warm siya sa paa. Walang ka, tsinelas ang anak ko eh. Tahol ng tahol, tahol ng tahol. O, di, nakakita ako. Kaya lang walang pang matanda. Gusto ko din sana. Wala man pang matanda. Hala, ito lang nabili ko. Ilang piraso lang nabili ko? 1.6 ang binayaran ko supermarket. O, nakapasyal, bibi. Happy? Happy na? Wala nang iyak-iyak, ha? Nakalabas ka na, ha? <laughs> Tingnan nyo naman, guys. Nilabhan ko to kahapon at kanina lang. Ganito kadami. Katambak ang ating tupihin. So, itong gagawin natin ngayon. Magtutupi. At talagang sobrang <laughs> kabundok ang tupihin. <laughs> Ay, grabe. Ito ang kapal nito, oh. Ano ni Tonton? Pang sa umaga, kasi sobrang lamig sa umaga, ipinapangbalot ko sa kanya to. Ipinapangpatong ko sa, ano niya, sa damit niya. Lalo't inilalabas ni Asis sa umaga. Ayan, sobrang kapal. Ito, blanket niya. Kasi minsan ayaw niyang magkumot. Tinatadyakan niya yung kumot. Siguro nabibigitan siya sa kumot namin. Mga pajama ni Asher. Jacket ko. Ay, tupi-tupi muna tayo, guys. Kasi talagang gabundok na ang ating tupihin.
Lakad naman naman kami ni Tonton. Punta kami kina Pisa. Ay, bibili kami ng 200 rupees na chicken at gusto niya daw ng fried chicken at ketchup. Fried chicken at ketchup kasi may ketchup pa yung tira ko nung nagluto ako ng spaghetti. So, yun yung magiging ulam namin. Fried chicken. Favorite niya talagang fried chicken. Fried chicken, lumpia, spaghetti. Si Asher Pilipino. Hindi mo siya mapapakain ng Nepali, yung makulay. Ayaw niya ng yellow, mayelo. Kapag yung sabaw mayelo, sabi niya, "I don't like yellow rice." Lalo kapag hinalo sa rice. Gusto niya plain rice. Gusto niya yung kulay white na rice. At nakakakain siya kahit walang sabaw. Nalulunok niya yung pagkain niya kahit walang sabaw. Bahay na kami. Sabi ko kay Fofo, ano, rose cut, malalaki. Nung nakaraan, nagpabili ako kay Ama, nakalimutan kong sabihin na ano, malaki ang cut. Ang liliit ang cut. Kaya nung niluto ko doon, nung nagluto ako ng tinola, durog na durog.
Oh my God. Sheriff, down! Sheriff!
I-marinate muna natin.
Oh, that's Tuner. Oh, wow.
Lagyan ko lang siya ng, ay, naku, nahulog. Lagyan ko lang siya ng ito. Meron pa ako magic. Galing kay Jen. Pagka tipid-tipid. <laughs> Pagkatago-tago. Para may inuunti-unti pampalasa lalo sa mga sabaw-sabaw. Konti lang ilagay natin. Pangpalasa lang. <laughs> At maglagay tayo ng itlog. Pag nagmamarinate ako ng manok, lalagay talaga ako ng itlog. Tapos, ang arina kapag magluluto na. Marinate ko lang to, tapos iiwanan ko. Patutulugin ko si Tonton kasi inaantok na. Para may time ako na magluto mamaya. Ay! Ay, sus! At maglagay ako ng pepper. Yun lang, at konting asin. Then, prito na. Ay, saglit lang, anak ko.